Paano kung ang lalaking pinapangarap ng buong bansa may asawa na pala? At ang asawang iyon ikaw? Pero bawal malaman ng kahit sino. Kahit ng pamilya niya. Kahit ng buong mundo. Kung mahal mo siya, kaya mo bang magtago habang buhay? Manila, dalawa oras labimpito minuto ng madaling araw. Tahimik ang penthouse sa animnapu't walo rear floor ng Torres Imperial Tower sa Yisi. Tanging ingay lang ang mahinang tunog ng aircon at ang malalim na paghinga ni Elijah Torres habang natutulog. Sa labas ng malaking salamin, nakikita ang buong lungsod, mga ilaw na parang bituin na nahulog sa lupa. Pero sa loob ng kwarto, madilim. Isang babae ang tahimik na nakaupo sa gilid ng kama, nakatingin sa natutulog na lalaki. Hawak niya ang kaliwa niyang kamay, may singsing doon. Simpleng platinum band lang, walang bato. Walang nakakaalam na wedding ring iyon. Kahit si Elijah, kapag nasa labas, hindi niya isinusuot. Mahal, bulong niya. Kailangan ko nang umuwi. Hindi gumalaw si Elijah. Mahina siyang hinila pababa, hinapit sa baywang. Limang minuto pa, mahinang sabi nito, nakapikit pa rin. Please, love. Limang minuto lang. Napangiti siya kahit masakit sa dibdib. Limang minuto. Palagi na lang limang minuto. Kadalasan, iyon lang ang natitira sa kanila. Tatlong taon na silang kasal. Tatlong taon na siyang nagtatago. Siya si Sofia Mendoza, dalawampu't walo years old, dating scholar sa Provincial University sa Quezon, ngayon ay tahimik na guro sa isang public high school sa Tondo. Walang alam ang mga estudyante niya na tuwing Sabado ng gabi, umaakyat siya sa pinakamataas na tore ng Maynila para yakapin ang lalaking hindi niya pwedeng tawaging asawa sa harap ng iba. Si Elijah Torres naman, tatlumpu't dalawa, C E O ng Torres Land Corporation, isa sa pinakamayaman at pinakagwapong bilyonaryo sa bansa. Sa magazine covers, sa billboards, sa knee interviews, palaging may ngiti siyang pumatay. Pero sa likod ng kamera, may dalang guilt ang mga ngiting iyon. Kasi alam niya. Alam niyang sinisira niya ang buhay ni Sofia tuwing pinipilit niyang itago siya. Dahan-dahan niyang inalis ang braso ni Elijah sa baywang niya. Tumayo siya, kinuha ang maliit na bag at naglakad patungong pintuan. Bago siya lumabas, huminto siya. Elijah, mahinang tawag niya. Enan, mag-iingat ka mamaya sa board meeting. Narinig ko, galit na galit daw ang lolo mo. Ngumiti si Elijah kahit nakapikit pa. Kaya ko yan. Ikaw ang mag-ingat pa uwi. Text mo ako pag nasa bahay ka na. Opo. Sofia. Enan. I love you. Sorry ulit. Hindi na siya sumagot. Kasi kapag sumasagot siya ng T okay lang, alam niyang hindi totoo. Bumaba siya sa private elevator na diretso sa basement.
May naghihintay na black S U V doon, walang plate number na nakarehistro sa kanya. Driver niya si Mang Rudy, dating bodyguard ni Elijah na naging driver na rin niya. Ma'am Sophie, good morning po, bati nito habang binubuksan ang pinto. Good morning, Mang Rudy. Tondo po ulit. Opo. Habang tumatakbo ang sasakyan sa EDSA, nakatingin lang si Sofia sa labas. Mga taong nag-aabang ng jeep with, mga batang naglalako ng sampagita sa gitna ng kalsada, mga tricycle na puno ng pasahero. Ito ang mundo niya. At doon sa itaas, sa animnapu't walo rear floor, iyon naman ang mundo niya. Dalawa. Hati. Walang koneksyon. Biglang nagring ang cellphone niya. Unknown number. Hindi siya sumagot. Ilang segundo lang, may text. Unknown. Alam mo ba kung saan galing ang asawa mo kagabi? Hindi sa hotel sa Makati. Sa kondo sa Giyay. May babae siyang kasama. Gusto mo bang malaman kung sino? Nanginginig ang kamay ni Sofia habang binabasa. Hindi siya umiyak. Matagal na siyang natutong hindi umiyak sa ganitong teksto. Kadalasan, galing to sa mga kaibigan ng pamilya Torres na ayaw sa kanya. O kaya sa mga reporter na may amoy na scoop. O kaya sa mga babaeng gustong-gusto si Elijah. Pinasa niya ang cellphone kay Mang Rudy. Delete mo yan. Tapos I block. Ma'am ni. Please, Mang Rudy. Ayoko nang makita. Tahimik na ginawa ni Mang Rudy. Pero alam nilang pareho, hindi lang text ang problema. Ang problema ay totoo. May babae nga siyang kasama kagabi. Siya yon. At kung may makakakita man sa kanila, matatapos na ang lahat. Nakarating siya sa Tondo ng alas singko na media. Maliit lang ang apartment niya, studio type, may maliit na kwarto, maliit na kusina. Pero sa kamba niya, may picture frame sa ibabaw ng dresser. Larawan nila ni Elijah noong kasal sila sa Boracay tatlong taon na ang nakaraan. Sila lang dalawa, isang judge, at dalawang saksi na pinsan ni Elijah. Walang reception. Walang ninong-ninang. Walang anunsyo. Hinawakan niya ang frame. Bakit ba mahal na mahal kita, bulong niya sa hangin. Kahit alam kong masakit na. Flashback, limang taon na ang nakaraan. College pa lang si Sofia noon. Scholar siya sa Ateneo pero taga-province. Walang-wala. Isang araw, nagka-accident ang mama niya sa Quezon. Kailangan ng pera agad para sa operation. Walang-wala siya. Naglakas loob siyang mag-apply bilang scholar sa Torres Foundation, ang charity arm ng pamilya ni Elijah. Doon niya unang nakita si Elijah. Hindi bilang C E A, kundi bilang volunteer na nagbibigay ng groceries sa barangay.
Anong pangalan mo? Tanong niya noon kay Sofia habang may inaabutan ng bigas. Sofia po. Sofia Mendoza. Maganda ang pangalan mo. Parang pang-prinsesa. Namula siya. Hindi niya alam na iyon ang simula. Naging textmate sila. Nagkita ulit. Naging magkaibigan. Naging mag-on. Naging asawa. Pero noong nalaman ng lolo ni Elijah, si Don Armando Torres, na may girlfriend ang apo niya na hindi karepresenta, galit na galit. Hindi pwede iyang babaeng iyan, sigaw nito sa harap ni Elijah. Kung gusto mong maging C E O pagkatapos ko, putulin mo iyang relasyon na yan. Walang lugar sa pamilya natin ang mga galing sa putikan. Kaya nagdesisyon si Elijah. Pakasal tayo, sabi niya kay Sofia isang gabi sa tabing dagat. Pero paano kung? Walang paano kung. Mahal kita. Ayokong mawala ka. Kaya nagpakasal sila. Sa lihim. Bumalik siya sa kasalukuyan nang marinig niyang may kumatok sa pinto. Fia! Gising ka na ba? May pasok tayo. Kaibigan niya si Jessa, kapwa teacher sa public school. Sige, sandali lang, sigaw niya pabalik. Habang nagbibihis, tumunog ulit ang cellphone niya. This time, galing kay Elijah. Elijah. Good morning, love. Sorry ulit sa text kanina. Ipapahanap ko kung sino. Ingat ka today. Mamaya, isa zero iya ulit. Miss you already. Napangiti siya kahit masakit. Tipong ngiti na may luha sa gilid ng mata. Sofia. C J. Isa zero iyan. Ingat ka rin. Mahal na mahal kita kahit mahirap. Hindi niya na hinintay ang reply. Kailangan niyang pumasok. Kailangang maging normal. Kailangang maging si Ena Mendoza lang, ang guro na walang asawa, walang boyfriend, walang past. Habang naglalakad siya patungong paaralan, may nakita siyang malaking billboard sa EDSA. Si Elijah yon, nakasuit, nakangiti, may caption. Torres Land Corporation, Building the Future of the Philippines. Elijah Torres, C A. Tumingin siya sa billboard. Tumingin sa singsing sa kamay niya. Tumingin sa langit. Hanggang kailan ko kaya to kakayanin, tanong niya sa sarili. Hindi niya alam malapit nang sumabog ang lahat. Dahil may isang tao sa boardroom ng Torres Land Corporation na may hawak na litrato. Litrato nilang dalawa ni Elijah. Magkayakap. Sa penthouse. Kahapon lang. At handa na siyang sirain ang lahat.
Gabing iyon, eksaktong siyam oras limampu't walo minuto one. Nasa basement na ulit si Sofia, nakasuot ng itim na hoodie, nakatalikod ang cap. Standard operating procedure na nila ni Elijah, para hindi siya makilala ng mga security cameras. Pagbukas ng pinto ng S E, nakita niya si Elijah na nakaupo na sa loob, nakapajama pants at plain white shirt. Bihirang-bihira siyang makita ng ganoon, parang normal na tao lang. Love, agad siyang yakap nito. Miss na miss kita. Elijah, may problema. Biglang nawala ang ngiti niya. Ano yon? Huminga siya ng malalim. Kanina sa school may nagbigay sa akin ng envelope. Walang pangalan. May picture sa loob. Tayo. Sa balcony ng penthouse. Last week. Kitang-kita ang mukha ko. Nanlamig si Elijah. Paano? Hindi ko alam. Pero may sulat. Sabi kung hindi mo iutos kay Don Armando na ibigay sa iyo ang full control ng company bago ang board meeting sa Lunes, ipapadala raw sa lahat ng news outlets. Tahimik si Elijah. Matagal. Tinitigan niya lang si Sofia. Tapos biglang hinawakan ang dalawang kamay niya. Sofia, pakinggan mo ako. Mahinang-mahina ang boses niya. May alam ako. May tao sa loob ng pamilya na gustong-gusto akong ibaba. Si Tita Victoria, kapatid ng lolo ko. Matagal na niyang gusto ang pwesto ko para sa anak niyang si Marcus. Siya siguro to. Pero bakit ako ang ginagamit nila laban sa'yo? Dahil alam nilang ikaw ang pinakamadaling siraan. Dahil hindi ka katanggap-tanggap sa kanila. Ouch! Kahit alam niya, masakit pa ring marinig. Elijah, ayoko nang magtago. Umiling siya. Pagod na pagod na ako. Tatlong taon akong nagtatiis. Tatlong taon akong umiiyak sa banyo ng school tuwing may nagpapapicture sa'yo kasama ang ibang babae sa events. Tatlong taon akong nagsisinungaling sa pamilya ko na single pa rin ako. Ayoko na. Alam ko. Alam ko, love. Sorry. Nanginginig na rin ang boses niya. Kaya nga may plano ako. Anong plano? Sa Lunes sa board meeting aminin ko na. Nanlaki ang mata ni Sofia. Ano? Baliw ka ba? Alam mo kung anong mangyayari kapag aalisin ako ni Lolo sa pwesto. Mawawala ang mana ko. Mawawala ang lahat. Pero makakayakap na kita sa harap ng mundo. Makakauwi na tayo together. Makikilala na ng mama mo ako bilang asawa mo. Hindi na tayo magtatago. Tumulo ang luha ni Sofia. Elijah, hindi mo kailangang isakripisyo lahat para sa akin. Hindi sacrifice to, Sofia. Choice ko to, mahal kita. Mas mahal kita kaysa sa kumpanya. Mas mahal kita kaysa sa pera. Mas mahal kita kaysa sa apelyido ko. Bigla siyang niyakap ng mahigpit. Pero paano kung hindi ka nila tanggapin kahit ipaglaban mo ako? Then we leave.
Aalis tayo. Pupunta tayo sa ibang bansa. Magtatayo tayo ng maliit na bahay. Magtuturo ka pa rin. Ako naman magiging house husband ko muna. Natatawang sabi niya kahit umiiyak na rin. Hindi na nakapagsalita si Sofia. Yakap lang niya ng yakap si Elijah. Kinabukasan, Linggo. Sa simbahan sa Tondo, nagdasal si Sofia. Sa harap ng Sto. Nino, humiling siya ng lakas. Para sa Lunes. Para sa darating na bagyo. Lunes. Torres Imperial Tower, animnapu't dalawa ni floor. Boardroom. Nakaupo si Don Armando sa dulo ng mahabang table. Sa kaliwa, si Tita Victoria at Marcus, nakangiti ng matamis. Sa harap, mga shareholders, media, at mga executives. Pumasok si Elijah. Naka-dark blue suit. Seryoso ang mukha. Sa bulsa niya, may maliit na envelope, kopya ng mga litrato. "Good morning, everyone," panimula niya. "Before we start the agenda, may sasabihin ako." Tumingin si Don Armando. "Ano na naman yan, Elijah?" Hinugot niya ang envelope. Inilagay sa gitna ng table. Binuksan. Isang litrato ang nakita ng lahat, si Elijah at si Sofia, magkayakap sa balcony. Biglang nag-ingay ang kwarto. Mga bulungan. Mga camera flashes. Three years ago, malakas na sabi ni Elijah, "I married the love of my life. In secret. Because I was scared. Scared of losing everything the family built. Scared of disappointing all of you. But today, I'm done being scared." Tumayo si Don Armando. "Elijah Torres? Ano tong kalokohan?" "Hindi kalokohan to, Lolo. Totoo to. At kung kailangan kong pumili between the company at ang babaeng minahal ko ng buong buhay ko, pipiliin ko siya. Palagi." Tahimik ang buong kwarto. Si Tita Victoria nakangisi. Akala niya panalo na siya. Pero hindi pa tapos si Elijah. Lumapit siya sa pintuan. Binuksan. Pumasok si Sofia. Nakasimple white dress lang. Walang makeup. Pero kahit sino makikita, maganda siya. Mula ulo hanggang paa. At may dignidad. "Hindi ko na siya itatago," sabi ni Elijah habang hinawakan ang kamay ni Sofia sa harap ng lahat. "This is my wife. Sofia Mendoza Torres. At kung ayaw niyo siyang tanggapin, then I'm stepping down as C E O. Effective immediately." Biglang tumayo si Don Armando. Pula ang mukha. Pero bago pa siya makasigaw, may isang matandang lalaki sa dulo ng table, si Emerlim, isa sa pinakamatandang shareholders, ang tumayo. "Elijah," mahinahong sabi nito. "Kung ganyan mo kamahal ang asawa mo at handa mong isuko lahat para sa kanya, ikaw pa rin ang karapat-dapat maging C E O namin." Sunod-sunod na tumango ang iba. Kahit si Don Armando, tahimik na naupo. Hindi galit.
Parang na-touch. Sa labas ng building, pagkatapos ng meeting, magkayakap sila ni Sofia sa harap ng mga reporter. Hindi na nagtatago. Hindi na natatakot. "Sofia Torres," tawag sa kanya ng isang reporter. "Ano pong masasabi niyo sa mga nagsasabi na ginamit niyo lang si Elijah para umangat?" Ngumiti si Sofia. "Simple lang. Matatag. Hindi ko ginamit si Elijah. Minahal ko siya noong wala pa siyang ganitong posisyon. Noong volunteer pa lang siya sa barangay namin. Noong nagbibigay pa siya ng bigas sa mga mahihirap. Minahal ko siya nang hindi pa niya ako kaya ipaglaban. At ngayon ipinaglaban niya ako. Kaya kung may sasabihin man ako sa inyo, salamat. Salamat sa Diyos. At salamat sa asawa ko na hindi niya ako itinago habang buhay." Sa likod niya, nakatayo si Elijah. Nakaakbay. Hindi na nagtatago ang singsing sa kamay niya. Sa wakas, libreng-libreng na sila. Makalipas ang ilang buwan, may bagong billboard sa EDSA. Hindi na si Elijah lang. Kung hindi silang dalawa. Magkayakap. Nakangiti. May caption. Torres Land Corporation, Building Homes. Building Families. Elijah ampersand Sofia Torres, together we rise. At sa ibaba, maliit na text. Love doesn't need to be hidden to be real. Sa Tondo, sa harap ng public school, nakatayo si Sofia habang tinitingnan ang billboard mula sa malayo. May estudyanteng lumapit. "Ma'am Sophie. Kayo po pala ang asawa ng C E O. Totoo po ba?" Ngumiti siya. Hindi na nagtatago. "Anak. Totoo." At sa unang pagkakataon sa loob ng tatlong taon, hindi na siya nahiya. Hindi na siya natakot. Hindi na siya naglihim. Kasi sa wakas, alam na ng buong mundo. At tanggap na siya. Hindi lang bilang asawa ng C E O, kundi bilang Sofia. Ang babaeng minahal ni Elijah. Nang buong buo.